Dito sa lemon na to, may nakita akong itlog ng bato-bato. Itlog pa lang siya nung nakita ko. Tapos ngayon, sinilip ko siya. Sisiw na. Ayan, titingnan natin. Ayan, ang daming bunga ng lemon, oh. Kaso lang, tiis tayo nito kasi baka kadaming, ay, sus, nabali pa. <laughs> Maraming tinik. Aakyat tayo doon sa taas. Hindi pwede nang may ganyan-ganyan. Tiis tayo nito sa tinik. Makabidyo lang. <laughs> Diba? Oh, ayan. Ha, akyat tayo. Aw. Ayun. Kita nyo? Dalawa sila. Oh, kambal. Kambal na bato-bato. Oh, tiis nga lang taro. Ay, ay. Aray, ay, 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 ay. <laughs> Tiis tayo kahit matinik. Oh, ma-video ko lang to. Kasi isa lang ang nakikita kong itlog. Natatanaw ko siya. Hindi ko nga maakyat-akyat kasi andito yung amo ko. Baka makita ko, sabihin, "Ano kaya na naman ang pinagagawa ko dito sa lemon na to?" Oh, ngayon, umalis siya, naghatid sa school. Ayan, nakita ko. Malaki na nga siya, oh, dalawa. Bato-bato ang tawag nito sa amin eh. Ang lakas pa naman ng hangin. Yan. Titingnan natin yan uli kung medyo malaki nga, mga isang linggo siguro.